So what's up, guys? Nandito na naman kami sa Maruming Ilog. Ika nga ni Sir Rico nung last time, last year. At saka andito na si Ma'am Joby at si Beauty. <laughs> I forgot the name of Beauty. We were last here last year and now again the same month. At saka marami nang nagbago. Noon pwede kami mag-ihaw-ihaw, ngayon hindi na pwede. Kailangan gumamit na sa kanilang ano. Ano Tagalog man ko. <laughs> Taglish, Taglish at saka Bisaya. So mao to siya, no, dili na may pwede makaihaw. So sayang kay mo gidala nga mga lamas, mga barbecue nya dili pwede mo. Anyway, na may mukata. So pwede gyapon may makaihaw pero gamit ang ilang mukata. So bala na si Rico sa pagbutang niya sa mga music. Basta kay nagyaw-yaw na ko. Oh, inya ni nagsugod na mong haling. Nagsugod na mi og kaning luto para sa muang pamahaw og paniudto. So, mamaya na daw. Ay, okay.
Sige. Struggle is real. Struggle is real. Ano ko, dili ko kumaligo kay di ko kabalo langoy. Kabalo langoy. Ay, babalik siya. Siguro magpa-picture go pero maligo. Hindi, nag-video lang ako. Video. Video.
Video kay ma screenshot mo na.
Ba't bumalik ka?
How's the experience, guys?
Grabe, guys.
Bakit?
Ang lalim.
Nang?
Di ko kabog langoy.
Nang, grabe ang current.